Good morning! Handa pala nakasakay?
Ha?
Hindi pa yata sila nakasakay ah.
Baka iso da dyan biyahe.
Oo.
Tatatiriga na tata.
Ay, wala tayong magagawa dyan. Okay, everyone. Good morning. Happy? Anong araw ngayon? Wednesday. Pupunta yung mother ko sa, ano, sa Bangued. Magpapa-check up ng mga apo. Mamaya-maya magwawalis ako, guys. Ayan yung aking mga pato. Asan na sila? Natakbuhan na yata sila ng jeep. Kasi dito sa amin, guys, yung jeep, minsanan lang dumaraan. Pag dumaan na, ah, wala na. Nandiyan yung ating mga pato. Hmm. Ito yung ating chickens. O, diba nakaka-chill ang ating environment. Ay, huwag ka pala. Punta muna ako sa babuyan. Kasi, ay, andyan na yung pinagiling. Salamat. Bayad na ba yung mga yan? So, puntahan natin yung ating kababuyan. Kasi nag-iipon ako ng tubig. Kailangan mag-ipon ng tubig. Kanina kasing umaga, yung mother ko nag-ipon, tapos pupunta silang Bangued. Sabi ko, ako na ang ano, titingin. Kaya ito. Tapos ngayon, ay, tingnan natin. So here. Oink, oink! Oink, oink! Ay, wala na. Puno na yata yung tubig. Mamaya ko na kay paliguan, ha? Ako muna ang naka-duty sa inyo. Ah? Ay, ang aming oink, oink. May dalawa dito. May dalawa doon. So, diyan nagluluto yung mother ko ng pagkain ng baboy. Yun yung kanyang niluluto. Marami siya dyan sa baba eh. Kung nakikita nyo dun, oh. Yun. Yun yung ano, kinukuhanan niya. Bakit? Di pa kayo kumain? Kumain kayo dyan. Tara na, everyone. Wala na yung sasakyan. Kasi sila. Ah, ngayon, i-check ko yung aking kambing. <clears throat> Ay. Ano ba? <clears throat> Ito yung aming sigarilyas na hindi nauubusan ng bunga. Ang dami na naman. Ilang araw na lang, maano na yan. Pala nito, lalaki na naman. May ulamin na naman tayo. Ay, ang dami. Kakukuha namin kahapon, ulam namin kagabi. Nagpakbet kami. Uy, mayroong ano dun, oh. Pala niyan. Kalabasa. Me! Nadiding ka na, me! Yan yung kambing namin. Gawa ng father ko ng tudok. Ito yung nagawa niya kahapon.
Isa
Mano amin tinara na kaya sa muntang?
Pero ta nakayasan na tan sa
Ah, one hundred isang ganito, oh.
Santo kan nasuro mo ko atau nasuro mo ko.
Tapos ito. O kasi dito, binibenta nila ang tudok ng tabako. Ang bintahan nila dati seven hundred fifty. Ngayon, eight hundred na siguro or nine hundred. Ewan ko magkano. <clears throat> Yan ang ginagawa ng father ko kasi nga hindi na siya makapagtrabaho sa bukid. So, tapos, ah, uh, dahil nga yung father ko na ano siya before, na operahan siya before, na ano kasi siya, nahulog siya, na nalaglag siya sa kalabaw. Tapos ngayon, naoperahan siya, naging ano na, naging bakal na yung paa niya, ay yung dito sa joint niya. So, hindi siya makapagtrabaho na sa bukid. Ang nangyari ngayon, sa bahay na lang siya. Pag, mag, pag may tabako, gumagawa siya ng mga tudok. Ano ba tudok, uy? Yung pang ano, pang ano ng tabako. Kalimut. Apay manang! Anong Tagalog ng tudok?
Ha?
Yung ate ko naglilinis. Ano?
Tusok.
<laughs> Ano? Tudok! Steak!
Tusok nga!
Barbecue steak. <laughs> Tobacco steak.
Tobacco stick ha?
<laughs> Oo, tobacco stick. Medyo, medyo mahaba ba siya ng konti. Kaya nakita nyo kanina, ganun siya. Tapos binibenta niya yun. So, at least may pambili siya ng gamot. May pambili siya ng tawag nito, vitamins niya, pag nabenta, pampacheck up pag may, medyo maluwang, marami-rami ang benta niya. Yan. <clears throat> Yes. Malaking bahay pa more. <laughs>
<laughs>
Ah. Ako, ganito kalaki lang sa akin, okay na ako. Mas maliit pa. <laughs>
Ay, nako. Bakit? Ako bang may gagagawa nito? Mga ambisyosa yung mga ambisyosa, mga ambisyosa.
Sorry ka. Mister ka. Dito ko na, dito na lang gagawin kong bahay, oh. Ito na sementado para wala na akong gastos sa semento. <laughs>
May tubig na ka mo.
May tubig na. <laughs>
May kanto mo ito, tagwab na tawag C R,
Tapos, oo, lagyan ko, tinakpan niyo yun ng semento?
Tinakpan ni Bayutan.
Ah, may C R kasi yan dati dyan. Kasi yan, ano yan, deposito ng ano. Kung ako lang, itong malit na to, itong malit lang na to, ito lang, ito lang, ito lang, ganyan. Kwarto lang siya, ganyan, ganyan. Okay na sa akin yan. Mm, tapos dyan na yung aking, ano, kasi may tubig naman dyan. O, tapos dito gawin ko na siya niya, lutuan ko na rin dyan. O, ganyan. Maliit lang. Tapos sementado na. O, lalagyan ko na lang ng floor mat. Tapos tamnam-tamnan ko dito sa part na to para maganda naman tignan. O. What do you think? I think. Diyos ko, ayaw ko talaga ng malaking bahay. Tagwab na lang ng ganyan, oh. Ayun nga ang gawin ko. Yan. Ligpitin natin yung pinag-anuhan ng father ko ng tudok. Ng tobacco stick. Anuhin natin tong, wala, lobat na yung ano ko ah. Mag-charge muna ako ng aking camera after nito. Yan. <clears throat> Tapos itong mga pinag-anuhan niya ng tobacco stick, nasisirap ako. Yung pinagkuhanan niya ng, yung ganito ba? Kasi ang kinukuha lang niyan guys is yung kulay green. Kunwari ito, tinatanggalan lang niya dyan. Ito yung kinukuha, ito yung ginagawang ano, yung kulay green ng tobacco, tobacco stick. Tapos marami yan siyang order. At ito, ang gagawin namin dito, pag ito ano na, matuyo na, pwede na namin itong pag, pagluto ng pagkain. Panggatong kumbaga. Yan. Yan. Guys, karating na namin. Bumili kami ng ano, uh, pagkain ng aso. Para, ay aso, <laughs> ng kambing. Pagod yan. Ang gagawin dito, ano, lagyan ng tubig, di ba?
Buwan at saka asin.
Ayan, tas asin. Ito papakain niya. Papakain namin para magpadede, para dumami yung gatas niya. Ay, Lord ko.
Nakita tayo, Jai?
Ah, mag-loading ah. So, ayan guys, punta na kami magpaano sa kambing.
Abay, ah, sumurot.
Yan. Painumin natin para
Asan na yung baby mo? Dito na, oh. Wow, nagure ka ta.
saglit lang. Painom agad.
Sige.
Ayan, inumin mo.
Sige.
Mm-mm, sige. Inom ka lang dyan, Mi. Mag-smile ka minsan kasi binibidyohan kita.
Wah, nagure ka ta. Kunang tani mamang matabaring na pa.
Padidyin na ka. Gawa tayo ng cake para sa ating birthday boy. Sana hindi siya palpak. Ito siya, oh. Nagmi-mix pa lang ako, guys. Wala kasi kami pang ano, pang halo-halo. Imbitado po kayong lahat.
Hoy, pumano ka ta!
Yan. Pag-isahan lang, ganyan lang muna. Sa, sa, sa pangalawa ka, lagay mo kaya. Masyadong ano ba? Ah, gusto lang, dapat lang, dyan lang.
Dito sa pangalawa lang.
Ah, sige.
Hoy, pumanaw! Pasaway to! Masinit ka dyan!
So, lagyan na natin everyone sa ating oven yung ating chocolate cake for the birthday boy. Bismillah. Ay, mana kasi nagbabamot. Maba, mataas masyado. At dati, ayan na.
Kuha ka, baka napudot dahil ka.
Napulot na talaga ah. Bismillah.
Tanong papa.
Ito pa tayo tayo luto tayo pansit birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Walang makain.
Oo nga pala, ay, ay, ayan, nakita man na rin ta? Ano ta?
Alin? Mga busy kayong lahat. Basta ako tapos na yung cake ko.
Chico, pa sika.
Ada tayo namin ang kay
Oh.
<laughs>
Mga darisibo na di ginamit ni ating dyan? Joy?
Resibo.
Ada resibo na? Adda, hanggang diyak ka muna, bulong kung saan.
Ala, oh, pa, sumaron, may naman kaya ganda.
Ayan, pag na.
Ay, Lord ko.
Iba mo na tadi fourteen ah. ten time ah.
Apay, ayan na rin yung face. Ay, bulong kung saan anak ko.
Sino na ito, oy?
Punta kayo mamaya. Mamaya pa yun. Pagkatapos ng school. Magano doon kila, kila
Sino na ito, oy? Ito, oy?
cake.
Mabali. Alaman na ita?
Evet, birthday. Sine, sa'yo. Banglo?
Balin, balin.
Balin. Oh, check nga doon. Check. Ha? <laughs>
Apay, nakita mo din eh, nagkasya.
Luto tayo birthday.
Mga nun.
Tan.
Ako po sa inyo, dito na
Ikaw naman kasi, hindi mo sinasabi nung dumating.
Ang gulo nyo. So, here na. Magluluto na kami ng spaghetti. Ito sa akin. Asan na yung ano? Mamaya. Hindi alam kung gagawin ni Joe. Ano yung gusto?
Oh, pwede na siguro ilagay yan. Na, gisa na siya eh.
Oo, mas mag... Ano. Bismillah. Lagyan ko ng konting tubig na siguro to.
Oh, mamaya.
Kasi na nga yung gusto.
Nasa yung gutong ah.
Ang nga, ilapag ko doon.
Ganito pa ng mga latida, no?
One. Oh. Kabel amin ito niya.
Mm-mm.
Bismillah. Laki warang datoy.
Oo, nagure pa to.
Tamaksud. Aray, aray, aray. Mm. Uy, agoy, agoy. Sing mangput dan. Sing mamput dan. Dumating na sila. Na? Nya tinagatang yaw. Ano nabili niya? Kamusta na kong? Ano kamusta ang ano? Pagpunta sa... Okay lang? Ay? Ang gapo naman yan. Ano, dinoktor ka? Na?
Hindi.
Bakit hindi? Sana dinoktor ka na lang. Tinusok ka ng dagom dito. Tit! Ganyan.
No.
Why no? Where is Inang?
Dito.
Ha? Tinudok ka dita?
Hani ate tinga tudo.
Ha, ganab mo. Sika kumapatinudok ta di upot mo ah.
Ni ate gamay nagsulsulpaw.
Oh, tapos?
Natudukan.
Ikaw, hindi ka nagsusulpang.
Haan.
Hindi ka nagpapasaway.
Hindi. Hindi.
Hindi. Anong sabi doktor?
I.
Na? Hindi ka tinudok sa pet.
I. Yes.
Yes, tarupan.
Is.
Eh, ano, magpibidyo si tita, si ate. Yung spaghetti ni kuya.
Ay, bataman. Abat na.
Tang! Nakaturog tatang.
Let's go.
Nakaturog ta ko.
Sira mate.
Nakikita yung aking kabilbilan.
Mga mabalingay pa. Suso na tanak dumot.
Na, ah. Nakikita mo ba yung tsura mo dyan?
Hindi. <laughs>
Yung tsura mo na na. Hey, asan na yung camera mo? <laughs>
Sagad-sagad na nga kuna.
Sige, inang, maghi.
Yaman dito na yayaman.
<laughs> So guys, nandito na kami sa bahay ng ate ko. And then ito, busy pa kami guys, may palulutuin dito. Anong oras na patingin? two fifty-one, magti three o'clock na.
Ang agluglug na takulang ka.
Mm, tapos, oo, ladit lang ano.
Sabagay, awan tayo punta yun, ladit lang ano.
Tapos yung ano, yung cake na lang, anuhin ko na lang. Lagyan ko na lang ng gano'n, tapos ipunta na dito. Wala na. May ginawa kong ano dun eh, chocolate cake.
Hmm, nag <laughs> Nairig.
Hindi ate.
Nairig.
Nate?
Ha? Nailak! <laughs>
Ano irigop mo to irigop mo talaga nga kas jay jay kwa na. Wala ko siya di kwa bagkat ada ni Victor pa lang.
Ay, automatic an.
Wa nga.
Sana all, automatic ang lock. So, ito, magluluto muna kami ng pansit ladit niya. Maya-maya, nandiyan na yung mga in-invite niya. Ewan ko kung sino-sino. Mm. Sakit sa ulo.
Ano to brown si ka?
Kinuha mo kulot! Ay, not.
Buka.
Oh.
Patingin!
Pati.
Pinaghirapan mo talaga <laughs> pumunta doon.
Pagod na pagod. Si Borja nandito.
Ay, dito.
Dito, tita. Lagay mo dito. Tingin daw, tita.
Luto kami ng parakay.
Palagay. Girl.
Ay, pusa!
Ay, pusa. Buka.
Patingin tatukak. Si Dantay na! Ulamin na natin! Nay! Ay!
Nandiyan!
Dasem!
Nakatalaw!
<laughs> Wala na!
Ay, munugan. Awanon, imunog jayon.
Wala.
Na? Wala na!
Imunugan, imunog ijay ko ah.
Nawala na kasi pinabayan. Na, hanapin mo kulot.
Wala dyan, dito.
Jak pala may, jak pala na to. Maan, imunugan.
Wala na. Doon sa ilalim, pinaghirapan pa naman niya init.
Ano pa mo, mes?
Diyan da manang Marisol.
Sungkitin mo.
Uy.
Pinaghirapan pa naman niya na ano.
one fifty.
Uy.
Ay, Si Maisa?
Panakautan. Mm. Dit niya. Yung request ni Vicente. Alam mo naman si Jubilin. Video, video, video. Bagay.
Won, ako pa kamo.
Mm.
Yun. Savior talaga yung aswete mo, girl.
Umuulan.
Salamat. Oo.
Okay na siguro yun na.
Hindi, ah, hayaan lang muna dito. Para sa akin, hayaan na lang dito kasi hindi pa siya malapot, oh. Nya.
Hindi pa mataba.
Oo nga, hindi siya tumataba.
Alam ko pa, alam ko tumataba yan, di ba pag
Oo. Hayaan muna, baka hindi pa maano masyado. Pakuluin muna kasi kalalagay ng tubig, di ba?
nag-usap yung dalawa, di marunong
Oo, sige.
Ah, dali, usog ka doon na.
Apay, ayan na dyan. Happy birthday dito yan. Happy birthday to you. Ikabil mo dyan, lapag mo dyan eh.
Happy birthday to you. May your dreams all come true. May your dreams May your dreams
Ayan na dyan, ayan kagayim mon. Ayan na dyan, invite mon.
Ne!
Sana yung mga in-invite mo?
Eh, Jerry, bye.
D J, kagayim mo, ayan dan.
Oh, naku, inga jay, inga
Ne?
Hmm?
jay, inga jay.
Awan?
Awan si Titay lang, oh. Sige, very good.
Awan na bait awan?
Ay, gura ka tayo ka.
Ay, ayan na si Kulot.
life to you.
Ramay kay pa, dumagas.
Yes!
Gladbet. <laughs> Kuluta.
To you. Happy birthday to you.
Asan na yung sinabi mo, rami kang classmate? Asan yung mga classmate mo?
Nico.
Na.
Ten!
Vincent, ito Vincent.
Tayo na! Ako katagwalo pa, Glenn.
Bubay mo pa,
Tanan na.
Aglalo pa. Bubay, tita! Bubay ka na, bubay!
Mag-video ka na.
Ayan na!
Doon ka na lang na, doon ka doon sa banda doon. Para si Lula mag...
Kami
Yung video ko, yung video ko nawala na.
Tita.
Amen. O sige na, asan na yung cellphone ko? Mag, mag na.
Bayda! Kaya kanta!
Sige, tagkanta ah.
Ah! Yung cake mo!
Saan yung tagahawak na ito?
Happy birthday to you.
Aga. Yan.
Agre-record na?
Wala, kumanta na mga bata ah.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay! Oh, sige na, magpicture na, magpicture na. Kain na.
Kokot-kot, karo, everybody.
Na, kita pansit. Lakad pa gid ka dyan
Uy, ingkay, ingkay,
Ano ko tayo, magpatugtog lang ako. Mag, sabi ko magla-live ako kung may nakakunik.
Gulay! Jai? Apa nakakunik ka? Kaya nakakunik tayo ko? Hindi ako na magla-live.
Hindi, okay lang.
Spaghetti kanyam. Uy, ikaw mag-spaghetti.
Ay, si Lola, bigyan niyo muna. Madamdaman ako.
Yang!
Agtugaw ka, madam. Wala tayong tugaw.
Birthday to you.
Nagsikainan na sila doon. Sige.
Nagpa-feeding si Mama Jocelyn.
Hmm. Feeding na ito.
Awan sama
Manduwa tan.
<laughs>
Oh, dapat dua, dapat dua. Oh.
Hmm, para sa inyo talaga yan.
Lawanan. Ingkan ang mga jayon.
Wala kang kutsara.